Samahan niyo ako ngayon dito sa ating event na I'm a Survivor, Together We Can Beat Cancer.
So, eto po, na form na to, okay? Kung secret po yung cancer ninyo, ayaw niyong malaman ng Legazpi na meron kayong cancer, pwede niyo pong i-scan para malaman niyo kung saan niyo gustong pumunta ang cancer center. Yo, buong Pilipinas po ito. So pag sinabi po kasing cancer center, may funding na pinapadala ang DOH. Yun po yung CSP MAP, tsaka po yung Cancer Assistance Fund. So si Cancer Assistance Fund, for all high-risk patient, nasa likod din po yung flow kung paano i-avail. Pero ito po, kinakailangan nasa access site si patient. Okay? Dati po kasi pinapayagan ni DOH na yung mga private patient kumuha ng gamot na libre sa BRHMC. Pero ngayon po, may bago silang policy na yung patient na nasa access site ang bibigyan nung gamot. So yung gamot po ng CSP MAP is 61 drugs po yon. So may priority drugs po na tinatawag. Si CSP MAP po ay kinakailangan i-enroll. Kinakailangan yung kanilang reseta ay may tatak. At pag natatakan ni Ma'am MJ ng CSP MAP coordinator namin, pipila sila ngayon sa pharmacy, libre ang gamot. So example po ng libreng gamot, trastuzumab, 75,000 ang isang vial. Pero the patient can get it free at BRHMC. Yung imatinib dati na 1.5 million ang gastos every year ng pasyente, libre po yan pag binibigyan sila box-box. Sa Cancer Assistance Fund, from diagnostic to therapeutic po yun, basta hindi covered ng CSP MAP. So kunyari, nasa 61 drugs na yon, ang dami-dami na, pero hindi pa doon kasama yung gamot mo, kukunin na yon sa Cancer Assistance Fund. Okay? Si Cancer Assistance Fund is renewable every year. For a particular patient, ang allowance mo is 150,000. So dahil dito sa fund na to, mga patients natin na noon pinapangarap lang ang PET scan, di ba, Sir Francis? Dati pinapangarap lang ang PET scan, ngayon pwede naming ipagawa dalawang beses kada taon for surveillance. Amounting to about 75,000 ang kada procedure niyan. So tumutulong din po ang Cancer Assistance Fund kung talagang walang-wala si patient sa pamasahe, pwedeng temporary shelter, kukunin doon sa Cancer Assistance Fund. Pero dahil napag-alaman ko meron pala si Sir Mark, para hindi po maubos ang Cancer Assistance Fund namin, gagawa kami ng fast lane papunta sa kanila.
<laughs>
Thank you very much.
Thank you so much, Doc Myla.
Thank you, Doc Myla.